Hello mga kumarites, magandang araw. Tara at samahan nyo na naman ako for today's mini vlog ng aking taping. Maaga akong nagising mga kumarites kahit hindi naman ako nakakatulog. Napuyat kasi ako kaiisip na baka ako ay madiscover at mawala ng trabaho si Miss Marian Rivera. Diyos ko po, puyat lang yan mare, matulog ka mamaya. Bukod kasi sa excited ako, syempre, eh masakit din po yung ulo ko magdamag. Sabi ko nga sa asawa ko, tapat na tapat naman ngayong araw yung pagsakit ng ulo ko. Pero syempre, hindi ako magpapatinag dahil eto eh, sakit lang ng ulo. Baka mawala pa yung chance ko na maging artista. At hindi ko pa mai-experience yung pagiging Marian Rivera. Nagwalis nga lang pala ako sa harapan ng bahay dahil maraming ang plastic ang sira-sira at nginatngat ng aso. Kahapon kasi ng hapon ay naglinis kami ng bakuran mga kumarites, katulong ko nga yung mga biyanan ko. Pero itong harapan ng bahay ay hindi ko na nga nakuhang walisan dahil hapon na din. Masama pa nga rin yung pakiramdam ko ngayon mga kumarites at sabi nga sa akin nung asawa ko ay umidlip daw ako sandali at baka sakaling mawala. Kaya lang baka maalanganin na din dahil 9 a.m. nga lang yung sinabi nilang oras. Pero mali pala yung pagkakaintindi ko. Akala ko alas 9 ay nandito na sila sa bahay. Nun pa lang sila aalis ng Maynila. Maaga kaming nagsigising dito mga kumarites at 7 a.m. pa nga lang ay kumain na kami ng almusal. Itlog at talbos na nga lang pala yung niluto ko mga kumarites at ito nga palang talbos ay galing sa Tumana. Nagpakain kasi ng aso sa Tumana yung asawa ko at eto buti na lang nanguha siya ng maiuulam. So ayun, mga bandang alas 8 ay naligo na kami lahat dito at inaasahan nga namin silang dumating ng alas 9. At nung alas 9 na nag-text na sila sa akin na on the way na nga daw sila at before or after lunch lang ay dadating na sila dito sa amin. So bago mag-12 ng tanghali ay dumating na sila dito sa amin, pero bago nga sila dito dumiretso ay dumaan muna sila sa barangay. Pinuntahan na din nila yung poultry na malapit dito sa amin pero yun po eh wala nang laman at hindi na pinaarkila. Wala nang paligoy-ligoy pa, bali pagkababa nga nila ng sasakyan eh diretso interview na. Bago kami nagsimula, eto at pinakabit nga muna yung mic sa damit ko. Noong mga oras nga na yan mga kumarites, hindi lang masyadong halata pero ako po eh kabadong kabado. Patawa-tawa lang yung auntie nyo pero nanlalamig na yung kamay niya. Makikisali pa nga si Miko sa interview kaya lang eh bawal pa yung bata. Saglit lang naman yung interview mga kumarites at ang akala ko talaga eh tapos na. Eto at may pa-acting pa pala kaya abangan nyo ko sa Darna. Lilinawin ko lang po, baka na misinterpret nung iba na ito pong ginagawa namin ay para po sa TV show na AHA. Ito po ay educational na palabas para sa mga bata at pwede na din sa ating matatanda. At isang karangalan po para sa akin na mapabilang sa isang segment nila. Sobrang saya ko nung araw na to na pati nga yung sakit ng ulo ko ay nakaligtaan ko na. Pasilip nga lang pala to sa mga kaganapan sa shoot kahapon mga kumarites at sabay-sabay na nga lang nating panoorin kapag i-air na. Medyo madami-dami nga ating kaganapan kahapon mga kumarites at inabot nga rin kami ng mga 3 oras. May mga kailangan kasi ditong i-acting mga kumarites kaya nasubo ko talaga yung galing ko. Feeling ko kasi talaga eto na yung chance ko para mahigitan si Miss Marian Rivera.
Abangan nyo yung part na to, mga kumarites, at matutuwa ka talaga ng bonggang-bongga. Pati nga itong kusina ko na lagi na lang sa vlog ko eh makakasama na din sa TV. Anyway, mag-aalauna na nga pala ng mga oras na to at sabi ko nga dito na sila kumain at nagluto naman din kami ng tanghalian. Nagpaluto nga din daw si Kapitan ng tanghalian sa barangay hall, mga kumarites, kaya lang dito na sila natuloy kumain. Dumating nga din pala yung inspektor na kasama nila at ayan, nagpapaliwanag nga siya ng mga tungkol sa langaw. Iniwan niya nga din pala sa akin itong halaman na kumakain ng mga insekto. Noong una eh hindi ako naniniwala na ito ay kumakain ng mga insekto hanggang sa sinubukan na nga. So hindi ko na nga ipapakita dito at sila na nga yung kumuha nun. Nag-shoot nga ulit dito sa may kusina at ayan, nakatambak na yung pinagkainan namin kanina. Hindi ko na nga yan nahugasan at akala ko kasi tapos na. Ito pati yung sala ay kinuhanan na nga rin, mga kumarites, at Diyos ko day, sana hindi nahagip yung kwarto naming puno ng ligpitin. I-update ko na nga lang kayo kung kailan to ipapalabas sa GMA at wag na wag nyo tong palalagpasin. Sinasabi ko sa inyo, magkakapigsa kayo sa puwet. So ayun lang naman, thank you for watching, mga kumarites, at God bless sa ating lahat.